Gustong angkinin ako ng lahat ng kagalang-galang na babaeng masters. Dahan-dahang iminulat ni Xiao Nan ang kanyang mga mata. Nasa ibabaw pa rin niya si Yu Bingyun. Sa isip niya, kung ganito ang sistema, parang malaking pakinabang ang teknik niyang ito. Habang iniisip niya si Yu Bingyun na nagsasabing, "Aha, sige na, baby." At sinabi niya sa sarili, "Oh ho ho ho, ang mga benepisyo ng sistemang ito ay medyo maganda. Sige. Hayaan nating lumakas pa ang bagyo," habang ramdam niya ang matinding kasiyahan. Sinabi ni Yu Bingyun sa sarili, "Teka, bakit parang nawawalan ako ng kontrol sa aking espiritual na enerhiya? Mali ba ang paggamit ko ng spell?" Biglang bumangon si Xiao Nan at inuntog ang ulo niya sa malambot at malusog na dibdib ni Yu Bingyun. "Yah," sigaw niya. Biglang dumugo ang ilong ni Xiao Nan at naisip niya, "Eto na. Ito na ang maalamat na dalawahang kultibasyon. Birhen ako hanggang ngayon, itong matatag at dalisay kong katawan." Habang yakap pa rin niya si Yu Bingyun, nakabaon sa malambot niyang dibdib. Naisip ni Xiao Nan, sa wakas, matutupad na di. Habang pinagpapawisan, sinabi ni Yu Bingyun sa sarili, sa totoo lang, ang batang ito mukhang hindi naman masama. Biglang itinaas ni Yu Bingyun ang kamay niya at sumigaw ng, "Hindi," sabay hampas ng malakas kay Xiao Nan. Nag-alog ang dibdib niya. Bagsak si Xiao Nan sa lupa at naisip niya, ano to? Ang batang to ay biglang bumaliktad at siya pa ngayon ang sumisipsip ng espiritual kong enerhiya. Habang natanggal ang isang ngipin niya. Sinabi ni Yu Bingyun sa sarili, buti na lang, natauhan ako agad. Kung hindi, baka naubos na ako ng batang ito. Bumangon si Xiao Nan at napaungol, aray. Ang sakit. Habang may usok na lumalabas sa ulo niya. Nagulat si Yu Bingyun. Nagising ka. Sinabi niya sa sarili, karaniwan, kung ihahambing ang mental na lakas ng isang kultibador na nasa gitnang yugto ng nascent soul laban sa isang disipulong nasa ikatlong yugto ng espiritual na enerhiya. Naisip niya, dapat wala siyang kahit anong proteksyon laban dito. Hinawakan ni Yu Bingyun ang pisngi ni Xiao Nan. Nagulat si Xiao Nan. Pinagmasdan siya ni Yu Bingyun at sinabi sa sarili, walang kahit anong senyales na naapektuhan siya. Itinulak ni Xiao Nan siya at tinanong, sino ka? At sinabi niya sa sarili, ano ba, nasira na yata ang utak ng babaeng to. Ang lakas ng mental power niya. Siya ba ang lalaking ipinropesya ng ninuno? Dahan-dahang gumapang si Yu Bingyun papalapit kay Xiao Nan at sinabi, napakaganda nito. Natakot si Xiao Nan at sumigaw, ako ay isang desente at marangal na tao. Hindi ko ibinebenta ang katawan ko. Naisip niya, sigurado ako. Isa siyang pervert.
Sinabi ni Yu Bingyun, Junior Brother Xiaonan, ako si Yu Bingyun, isang panloob na disipulo ng unang tuktok ng sekta ng espada. Maaari mo akong tawaging Senior Sister Yu. Naaalala ko noong pagsusulit sa kultibasyon ngayong araw, nasa ikatlong antas ng espiritual na enerhiya si Junior Brother, tama ba? Sinabi ni Yu Bingyun sa sarili, kalma lang, kalma lang. Huwag matakot ang mahalagang disipulo ko. Tinakpan ni Xiaonan ang katawan niya. Marami namang bagong disipulo sa sekta ng espada, pero bakit ako ang espesyal na tinututukan ni Senior Sister? Gusto mo ba ang katawan ko at gusto mong makipagdalawahang kultibasyon sa akin? Nagalit si Yu Bingyun at pinalo ang ulo ni Xiaonan. Ikaw lang ang nag-iisang nasa ikatlong antas ng espiritual na enerhiya sa pangkat na ito. Sinong hindi makakaalala sa'yo? System notification, nakakuha ng pinsala, panandang pandagdag 3 sa konstitusyon. Naisip ni Xiaonan, ito na naman. Sinabi ni Yu Bingyun, ang elder ng unang tuktok ng sekta ng espada, Red Dust Peak, ay nag-aalala sa iyong kultibasyon. Baka maiwanan ka ng iba, kaya ako mismo ang pinadala niya para alagaan ka. Naisip niya, kahit hindi gumana ang spell, ako mismo ang magpapakabayani bilang elder sa bagong disipulo. Dahil sa ganitong katapatan, siguradong magiging tapat siya sa akin, tama? Biglang napangiti si Xiaonan. Senior Sister! Pwede mo ba akong paluin ulit? Naguluhan si Yu Bingyun. Ha? Ngumiti si Xiaonan na parang baliw at naisip niya, ang babaeng to, ginamitan ako ng spell, tapos sinaktan ako, at pagkatapos, lumakas ang espiritu at katawan ko. Kung masaktan ako, makakakuha ako ng benepisyo mula sa sistemang ito ng sumpang kultibasyon. Isa itong milagro. Itinuro niya ang pangit niyang mukha at sumigaw, Senior Sister, totoo. Paliin mo ako, bilis. Tumayo siya at tumakbo papunta kay Yu Bingyun. Biglang tumayo si Yu Bingyun at sinipa siya sa ulo, lumayo ka sa akin. System notification, nakakuha ng pinsala, panandang pandagdag 5 sa konstitusyon. Nagulat si Yu Bingyun. Hindi man lang natinag si Xiaonan. Sinabi ni Xiaonan, Senior Sister, huwag kang mag-alala, hindi mabaho. Sumigaw si Yu Bingyun, pervert. Bitawan mo ako. Hawak ni Xiaonan ang malambot at maselan niyang paa. Naisip ni Xiaonan, hahaha. Hanggat nasasaktan ako, makakapag-level up ako kahit nakahiga lang. Ang lupet. Sinabi ni Yu Bingyun sa sarili, Ninuno, ang batang itinakda ng kapalaran na iprinopesya mo mukhang isang manyak. Nag-abot si Yu Bingyun ng isang lihim na manual at sinabi, Junior Brother Xiaonan, narito ang isang lihim na kasulatan na naglalaman ng lahat ng dapat tandaan ng isang kultibador, mula sa paglinang ng ki hanggang sa pagtatatag ng pundasyon. Kung masigasig kang magpapraktis ayon sa librong ito, tiyak na mabilis kang uunlad. Habang kinuha niya ang isang libro, sinabi niya, 3 taon ng ki refining. At iniabot niya ito kay Xiaonan. Sinabi ni Yu Bingyun sa sarili niya, ang utak ng isang henyo ay laging kakaiba pagkatapos ng lahat.
Kahit pa siya ay isang manyak, desidido akong makuha ang batang ito. Sinabi ni Xiao Nan, 3 taon ng Qi refining. Senior sister, mayroon ding librong tinatawag na 5 taon ng Foundation Establishment. Nagulat si Yu Bingyun at tinanong, paano mo nalaman? Pagkatapos ay sinabi niya sa sarili, ang lihim na manual na ito ay espesyal na ipinagkatiwala ng ninuno bago siya umakyat, upang maibigay sa anak ng tadhana. Sinabi ni Yu Bingyun, sige, junior brother, wala nang mas magandang oras kundi ngayon. Habang nakatingin si Xiao Nan sa dibdib ni Yu Bingyun, sinabi ni Yu Bingyun, mag-cultivate tayo ngayong gabi ayon sa mga pamamaraan sa manual na ito. Habang marahang hinaplos niya ang mukha ni Xiao Nan. Biglang lumakas ang enerhiya ni Xiao Nan. Lumabas ang abiso ng sistema, Lazy Cultivation, Spiritual Energy Panandang Pandagdag 2. Pumasimple siyang sumilip at sinabi sa sarili, uy, gumagana rin pala ito. Hindi masama, hindi masama. Biglang sinampal ni Yu Bingyun ang kanyang mukha at sinabing, akala mo ba, tanga ang senior sister mo? Hindi man lang nagbago ang daloy ng espiritual na enerhiya sa paligid. Nagkukunwari ka lang. Makalipas ang ilang sandali, nag-concentrate si Xiao Nan. Lumabas ang abiso ng sistema, Diligent Cultivation, Spiritual Energy Negatibo 2. Binuksan niya ang kanyang mga mata. Lumabas muli ang abiso, Diligent Cultivation, Spiritual Energy Negatibo 2. At muli, Diligent Cultivation, Spiritual Energy Negatibo 2. Sinabi ni Xiao Nan sa sarili, tama nga ang hinala ko. Ang masipag na cultivation ay lalo lang akong pinapahina. Sinabi ni Yu Bingyun, huwag kang mag-alala, sasamahan kita buong magdamag ngayong gabi. Habang pinapawisan, sinabi ni Xiao Nan sa sarili, Giray, maaaring ang babaeng ito ay isang hadlang sa aking cultivation path. Sa labas, kumatok si Jin Xiu sa pinto. Sinabi niya, Junior Brother Xiao Nan, nandyan ka ba? Napatingin sa isa't isa sina Xiao Nan at Yu Bingyun, parehong naguluhan. Biglang tumalon si Yu Bingyun kay Xiao Nan at tinakpan ang kanyang bibig, habang niyurakan siya ng kanyang malambot at malaking dibdib at sinabing, lale. Lumabas ang abiso ng sistema, katawan ay nag-init at hindi mapakali, Fire Spiritual Root panandang pandagdag 1. Katawan ay nag-init at hindi mapakali, Fire Spiritual Root panandang pandagdag 1. Sinabi ni Jin Xiu, ako ang head disciple ng elder ng First Peak ng Sword Sect, ang Medicine Peak. Narinig ng elder na ang cultivation ni Junior Brother ay nasa third stage pa lamang ng spiritual energy, kaya special siyang nagpadala sa akin para dalhan ka ng mga pill. Mataas ang kilay ni Yu Bingyun at sinabing, Gene, first peak daw. Ang lakas ng loob niyang sabihin yan. At sinabi niya sa sarili, kung mahuli ako ni Junior Sister na sinusubukang imonopolyo ang batang ito, tiyak na makikialam siya. Magtatago muna ako at titingnan kung anong mangyayari. Habang hinush niya si Xiao Nan, sinabi niya, huwag mong sasabihin na may dumaan. Biglang may narinig na tunog, klang.
Pumasok si Jin Xiu at sinabing, "Junior Brother Xiaonan, talagang masipag ka, nagkukultivate pa rin kahit gabi na." Tinanong ni Xiaonan, "May I ask kung bakit narito si senior sister ng ganitong oras ng gabi?" Sinabi ni Jin Xiu sa sarili, "Madilim at mahangin ang gabi, at isang babae ang lumitaw sa aking kwarto, ngunit napakakalma ko. Tunay nga, siya ang anak ng tadhana na hinulaan ng ninuno." Habang pinapawisan, sinabi ni Xiaonan sa sarili, "Holy shit, ano bang nangyayari ngayong gabi? Sunod-sunod sila." Sinabi ni Jin Xiu, "Junior brother, dinalhan kita ng spirit condensation pills. Isang napakahusay na tonic na maaaring mabilis na mapalakas ang iyong cultivation." At sinabi niya sa sarili, "Kapag ginamit ko ang mga mahalagang spirit condensation pills na ito para mahikayat ang bagong disipulo." Sinabi ni Xiaonan sa sarili, "Hehe, masisiyahan ako sa isang masaya at makabuluhang dalawang taong, ay hindi, Master Disciple World." Sinabi ni Xiaonan, gumagamit ng napakaraming mahalagang pill upang magpalakas ng isang disipulo, "Master Jin Xiu, ikaw ang pinakamapagmalasakit sa Sword Sect." Sa isip ni Jin Xiu, napabulala siya, "Holy fucking shit. Nakapukaw ba ako ng pugad ng mga kakaibang babae ngayong gabi?" Habang pinapawisan si Xiaonan, biglang tinapakan ni Jin Xiu ang sahig ng excited, at nagulat si Xiaonan. Sinabi ni Jin Xiu, "Junior brother, mabait kang bata. Ibuka mo ang bibig mo at kainin mo ito." Habang hawak ang leg ni Xiaonan at may hawak na pill. Sinabi ni Xiaonan sa sarili, "Anong klaseng bullshit tonic ito? Paano kung ituring ng sistema na lason ito? Tiyak na yari ako." Biglang tinapik ni Xiaonan ang malambot na pulso ni Jin Xiu at sinabing, "Aya, nangawit ang kamay ko." Nahulog ang pill. Tumama ito sa sahig. Sinabi ni Xiaonan, "Pasensya na, senior sister. Nadumihan ko ang napakahalagang pill." Sinabi niya sa sarili, sa ganitong paraan, hindi niya ako pipilitang kainin ito, di ba? Habang nakatitig si Jin Xiu sa pill sa sahig, biglang tinapakan ito ni Xiaonan. Napamulagat si Jin Xiu at sinabi, "Kapag ang mga pill na ito ay naapektuhan ng isang matinding panlabas na puwersa, magbabago ang kanilang medicinal properties. Ang mga tonic ay nagiging lason. Ang spirit condensation pill na ito ay wala ng silbi." Nagniningning ang mga mata ni Xiaonan at sinabi niya sa sarili, "Lason. Magandang bagay yan." Hinawakan ni Jin Xiu ang balikat ni Xiaonan at sinabing, hindi kailangang makaramdam ng sama ng loob si junior brother. Kinuha niya ang mas maraming pill at sinabing, "Marami kaming pills sa Medicine Peak, sapat para mapunan ang iyong pangangailangan." Napalunok si Xiaonan, "Ue." Sinabi ni Jin Xiu, "Junior brother, maging mabait ka. Kainin mo ang spirit condensation pill na ito, at magiging isa ka sa amin sa Medicine Peak." Pinaghandaan ni Xiaonan ang sarili at sinabing, "Senior sister, sandali lang i." Habang sumisilip si Yu Bingyon, sinabi niya sa sarili, si Jin Xiu napakatuso. Sinusubukan niyang suhulan si Xiao Nan gamit ang mga pill. Habang idiniin niya ang kanyang dibdib sa kahoy na pinto, bigla niya itong tinapik.
Naguluhan si Jinxiu at sinabi sa sarili, "Ano yon?" Habang nanginginig si Xiao Nan sa takot. At dito na nagtatapos ang video natin ngayon. Maraming salamat sa panonood, sobrang na-appreciate ko kayo lahat. Kung nagustuhan nyo ang content, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang susunod na mga videos. May gusto kayong sabihin o may tanong? Mag-comment lang sa baba, gusto kong marinig ang opinion nyo. Hanggang sa susunod, mga kagoto. Stay awesome, stay curious, at kita-kits sa next video.